Kape, pepino. <laughs> Ano, itlog, saka, ay, pangalan nito. Ako, nalimutan ko sa sinangag. Ayun, yung magtito, oh. Ayun. <laughs> Almusal na po tayo mga kababayan. Good morning, good morning pala. Mga kababayan, mga kababayan, good morning, good afternoon mga kababayan. Ito naman ako nagpukok na naman. Yan ang time namin. five fifty-five ng hapon. Repolyo ginisa ko. Ang halo lang nito yung ano, paang manok, hiniwa-hiwa ko lang. Yung may hita pala. Ayan. Okay na siya mga kababayan kasi lalanta eh. Titikman ko siya mga kababayan. Linagyan ko talaga talaga siya sabaw para may sabaw din gulay na may manok. Mm, sarap. Mahanghang-hanghang dahil maraming paminta. Ayan mga kababayan. Ganyan yung apo ko. Nakais, ano siya. Nung baby pa siya, hindi pa siya marunong kumamang. Yan, dyan na yan siya. Ewan ko ngayon. Hanggang ngayon kumakamang na. Eh, alam niya kasi kinukunan ko siya ng video eh. Mga kababayan, squirrel, oh, kumakain siya. Oh. Ang cute, ano. Habang nagluluto ako, nakita ko siya. Nakaharap talaga siya sa akin. <laughs> Grabe, cute eh. Hi, hello. Give me my eating. Give me my food. Squirrel, give me my food. <laughs> Hey! Nasa